Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po pala si NORABBE MERCADER ng Northern Samar. Ngayon po ay i-share ko sa inyo yung isyong pangkalusugan. Yung tungkol sa anxiety disorder or panic attack na sa Tagalog ay tinatawag na Nerbyos, kaba, takot, pagkabalisa, pangangamba sa anumang bagay. Alam niyo po mga kababayan kong Pilipino, ang pag nagkakaroon po tayo ng kaba, Nerbyos, ay normal po yan sa bawat tao na buhay. Ngunit kung ang naramdaman nating kaba at Nerbyos ay araw-araw na lang, minuminuto, oras-oras, o gabi-gabi na lang, palagi tayo nakakaramdam ng kaba o Nerbyos, ay hindi na po yan karaniwan. Yan po ay magiging abnormal. Hindi po yan normal. Diyan po ay magkaroon po tayo ng nasabing disorder. Pag hindi po natin malabanan o madaig ang takot, kaba o Nerbyos, ay delikado po yan. Dahil maaari po yan magresulta sa nasabing panic attack. Pag magkaroon po tayo ng anxiety disorder o panic attack, delikado po yan. Dahil ang ating pang-araw-araw na gawain, ang ating pang-araw-araw na trabaho ay maapektuhan. Ang ating pagtulog, maapektuhan. Ang ating oras ng pagpapahinga, maapektuhan. Ang ating oras na pakikisalamuha sa kapwa ay maapektuhan. Pero mayroon pa ko sa inyo may mumungkahi na solusyon. Napakasimpleng solusyon. Napakabisang solusyon. Palagay ko ito ang pinakamabisa, pinaka numero uno na medisina o solusyon para labanan ang takot, kaba o Nerbyos. Itong anxiety disorder or yung panic attack. Una-una po, iminumungkahi ko po sa inyo, pag makaramdam po tayo ng ganitong sakit, yung anxiety disorder o yung panic attack, or yung labis, yung sobra na pagkatakot o kaba o Nerbyos, na kahit sa anong bagay natatakot, kahit sa kamatayan natatakot, o kahit sa mga hinaharap na pangyayari natatakot. Simple po lang ang solusyon dyan. Dapat po magkaroon po kayo ng pagkilala at pagpapasalamat sa Diyos na may-ari ng ating buhay. Dahil marami po sa atin ang nakakalimot sa Diyos na nagbibigay sa atin ng pag-asa, buhay at lakas. Kaya po ang banal na Espiritu Santo ng Diyos ay naiiwalay sa atin dahil sa ating kapabayaan o kakulangan o dahil sa nakakalimutan na natin siya, ang Diyos, na nagbibigay sa atin ng pag-asa. Alam niyo po, pag makaramdam po tayo ng ganitong problema, yung pagkabalisa, yung sobrang pagkabalisa, sobrang takot, sobrang kaba, na nagiging abnormal na yung ating nararamdaman, Napakabisa po ito. Kumilala ka sa Diyos, magpasalamat ka. Magsisi ka sa mga nagawa mong kasalanan. Dahil ang Diyos ang nagbibigay ng pag-asa sa bawat isa sa atin ng mga kanyang nilalang. Alam niyo po, yung mga ibinibigay ng mga payo ng psychologist, psychiatrist, yung mga doctors, o yung iba-ibang tao na tungkol sa siyensya. Totoo po yan. Pero ito po ang pinakamabisang solusyon na palagay ko bihira po niyo itong marinig sa mga nagbibigay payo para labanan tong takot, kaba at Nerbyos. Ang pinakamabisa po sa lahat na solusyon para labanan itong karamdaman ay dapat magkaroon po tayo ng pagkilala sa Diyos. Kilalanin po natin ang Diyos. Doon po tayo dapat magkaroon ng takot. Hindi dapat tayo matakot sa kamatayan. Hindi dapat tayo mangamba o mabalisa sa mga mangyayari sa hinaharap o sa mga problema. Huwag po tayo mag-isip ng mga negatibo. Dahil normal po sa bawat isa sa atin ang makaramdam ng problema, ang magkaroon ng problema. Normal po yan. Huwag po tayo magpapatalo. Sa Diyos ka lang dapat matakot. Hindi sa kamatayan, hindi sa problema, hindi sa kabiguan, hindi. Dahil kaya ang masamang espiritu ni Satanas, tinutokso ka, dahil nakikita niya, naduduwag ka, natatakot ka, nararamdaman ni Satanas na marupok ang puso, isipan mo. Pero kung kikilalanin mo, magpapasalamat ka sa Diyos, mananalangin ka sa Diyos, ang espiritu ni Satanas aalis yan at ikay magiging malakas, matatag, matibay. Ito po ang biblical na remedyo o gamot para labanan ang takot, kaba o Nerbyos anumang bagay. Dahil marami po sa atin nababalisa o natatakot sa mga pangyayari o yung iba natatakot mamatay o magkaroon ng sakit. Huwag po kayong matakot sa kamatayan. Dahil walang tao po dito sa mundo na nabuhay na hindi namatay. Kahit po ang ating Panginoon Kristo, nung nagkatawang tao siya, namatay siya at nabuhay siya magmuli. Tayo pa kaya na tao lang lamang, tayo lamang ay nilalang. Normal po sa tao. Dahil nakatakda po sa Biblia, nakasulat po sa Biblia, ang sabi ng Diyos, itinakda sa tao ang mamatay ng minsan pagkatapos ay paghuhukom. Kaya normal po sa tao ang mamatay, ang magkaroon ng kamatayan. Huwag kang matakot sa kamatayan, huwag kang mabalisa, mabahala. Harapin mo. Yung sinasabi ng mga medical doctors, ng psychiatrist, psychologist, na dapat magkaroon tayo ng positibong isipan, tama po yan. Huwag po kayong magkakaroon ng negatibong isipan. Pag nakakaramdam kayo ng mga sintomas ng pagkatakot, kaba o Nerbyos, o itong sasabing anxiety disorder or panic attack. Huwag po kayong mag-isip ng negatibo. Isipin nyo, Diyos lang ang dapat katakutan. Huwag kayong matakot. Alam nyo po, pag nakakaramdam kayo ng mga sintomas na sumasakit yung dibdib nyo, nahihirapan kayo sa paghinga, umiinit ito dito, yung dibdib nyo umiinit, tapos yung palpitation niyang inyong puso mabilis. Kalma lang po kayo, relax. Tandaan nyo palagi, ang Diyos lang ang dapat katakutan. Huwag kayong mabahala, mabalisa sa anumang bagay. Ang sabi po ng Diyos sa Biblia, huwag po tayong mabalisa o mabahala sa lahat ng pagsubok o sa anumang bagay, sapagkat dinaig niya ang sanlibutan, pati si Satanas dinaig niya. Ang Diyos ang nagsabi. Ang Diyos rin nagsabi ng pagkatakot sa Panginoon ay nagpapahaba o nagpapalaon ng mga kaarawan. Kaya sa Diyos lang tayo dapat matakot. Huwag tayong magkaroon ng Nerbyos, panic, kaba, pagkabalisa. Kung nakakarinig tayo ng mga masamang balita, naka-experience tayo ng mga di kanais-nais na mga pangyayari, huwag po tayong matakot, huwag po tayong magkaroon ng mga negatibong isipan. Tama po yan na sinasabi ng mga doktor, ng mga psychiatrist, psychologist. Dahil itong ating isipan, kapag mapasukan po tayo ng negatibong isipan, at hindi natin madaig, ma-overcome itong negatibong isipan, mas lalo tayong malalagpak, mas lalo po maglalala ang ating karamdaman, ang ating sakit. Inuulit ko po, biblically speaking, dapat po sa Diyos po kayo matakot. Kumilala po kayo sa Diyos dahil lahat ng pagsubok ay kayang lampasan pag sa Diyos lang kayo natatakot. Pangalawa, yung scientific na mga remedyo, gaya ng pagtulog ng tamang oras, pagpapahinga, pagkain ng tama, yung pag-iwas sa mga bisyo, yung pagiging kalmado. Yan po na sinasabi po sa siyensya, tama po yan. Ayon din po yan sa Biblia. Alam niyo po, ang Biblia po ay kompleto. Ang Biblia ay mayroong paksa tungkol sa psychiatry, psychology, economic, political. Lahat ng bagay na issue dito sa mundo ay nakasulat sa Biblia. Kaya ipinapayo ko po sa inyo, kung nakakaramdam po kayo ng takot, kaba, Nerbyos, o sobrang pagkabalisa, sobrang pangangamba sa mga mangyayari sa hinaharap, o sobrang takot na mamatay, huwag po kayong matakot. Manalangin po kayo, magpasalamat po kayo sa Diyos. Dahil ang Diyos ang nagbibigay po sa atin ng lakas, pag-asa, buhay, pati karunungan ang Diyos. Ang tao po ay kasangkapan ng Diyos. Halimbawa, nakaramdam kayo ng sintomas na nanikip yung dibdib nyo, na isip nyo parang mamamatay na kayo. Feeling nyo matutumba na kayo, feeling nyo katapusan na ng inyong buhay. Pwede po kayo pumunta o makipag-usap sa kapwa-tao o magkonsulta sa doktor, psychiatrist, psychologist, o sa sino man. Dahil ang tao ay kasangkapan niya ng Diyos para makagawa ng mabuti sa kapwa-tao. Palagi niyong tatatandaan, ang Diyos lang ang dapat katakutan sa araw-araw nating buhay. Yan po na nararamdaman na takot, kaba, nervyos. Normal lang yan. Pero kung maging abnormal na yung ating pakiramdam na araw-araw na lang, oras-oras, minuminuto na lang, nararamdaman natin yung takot, kaba, nervyos, kahit simpleng bagay, natatakot tayo na kinakabahan. Huwag po tayong matakot, talunin natin. Dapat magkaroon tayo ng positibong isipan. Tandaan po ninyo, lahat po ng sinasabi ng mga doktor, ng psychiatrist, psychologist, o ng sino man, tama po yan. Pag nakaramdam tayo dapat po relax, kalmado, huwag po magpanik. Huwag po natin isipin na pag nakaramdam tayo na naninikip yung dibdib natin, huwag natin isipin na katapusan ng ating buhay. Alam nyo, kaya maraming tao na nakakaramdam ng sobrang takot. Dahil po yung pag nakakaramdam sila, isipin nila, uy, mamamatay na. Huwag. Isipin lang ninyo, pag nakaramdam kayo ng kaba, nervyos, yung sobrang kaba o sobrang nervyos na paulit-ulit na lang, isipin lang ninyo, uy, kagat lang yan ng langgam. Huwag po kayong matakot. Lumuhod po kayo at manalangin po sa Diyos. Magpasalamat po kayo sa Diyos. Magsisi po kayo ng inyong kasalanan. Yan po ang maipapayo ko sa inyo. At yan po ang napakabisang solusyon para malabanan, madaig natin ang takot, kaba o nervyos o natinatawag sa English na anxiety disorder o yung panic attack. Salamat po at sana po marami po kayong natutunan sa sinasabi ko. Salamat po. Mabuhay po kayo.